One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Happy Valentine's Day po sa inyong lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, sa lahat ng mga tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs, araw-araw, lagi-lagi, Happy Valentine's Day po. At saka, syempre, sa mga bago nating subscribers, Happy Valentine's. And then, kay Christine Ann Perez, syempre, Happy Valentine's sa iyo, dear. So, yon. So, syempre, marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Dahil marami akong hatid na chika na talaga namang napakaanghang. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, Mama Sam, ano ang masasabi mo kay Annabelle McDonald? May plano ba tong sumali ngayon sa Miss Universe Philippines? Tingin mo, hahabol kaya siya bukas? So, eto na nga, syempre, excited tayo ngayon sa mga magiging kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines kasi nga, talaga namang patindi na ng patindi ang kanilang bardagulan o puksaan dahil sa mga nagsisidatingan ditong kandidata. At marami tayo nababalitaan na may mga madadagdag pa, nandito daw si ganito, nandito daw si ganyan. Kaya nakaka-excite ang magiging pagpapakilala bukas ng Miss Universe Philippines sa atin dahil ang mga kandidata nila ay kaabang-abang naman talaga. Pero eto nga, syempre sabing gano'n si Annabelle McDonald ay hahabol daw para maging kandidata ng Miss Universe Philippines. Alam niyo, sa totoo lang, kung totoo man to, nakaka-excite. And then parang feeling ko, yes! Deserve naman niyang mag-comeback dito sa Miss Universe Philippines, lalo na may napatunayan na rin siya sa international pageant. And then, makakadagdag siya sa puksaan talaga ng mga kandidata. At alam naman natin na iba din ang dekalibre ng Annabelle McDonald. So, yon. So, I'm so excited. So, tingnan natin bukas kung nandiyan nga ba ang Annabelle McDonald bilang kandidata ng Miss Universe Philippines. Pag nakita natin siya dyan, ibig sabihin nun, talagang nag-join siya. Pero pag wala siya dyan, ibig sabihin nun, Wala siya dito. <laughs> Charot. Diba? Ganun kasimple. Anyway, so good luck and I hope na sana makita pa natin uli ang Annabelle McDonald sa mga makikipagbardagulan dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. And then, of course, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? C J Opiaza, isa sa mga pinakamagaling ngayong pasarela coach. At ito nga, Mama Sam, Chantal Smith, siya ang nag-training dito para sa laban ni Chantal sa Miss Eco International noong nakaraang taon. And then naman, pangalawang tinrain ni C J Opiaza ay si Dia Mate. So lahat, Mama Sam, ng tinitrain niya ay talaga namang wagi dahil si Dia Mate ay nag-title bilang Reina Hispanoamericana ngayong taon na to. So tingin mo, Mama Sam, dapat nga bang si C J Opiaza na ang mag-train sa lahat ng mga lalahok sa international pageant? Mm-hmm. Gusto ko yan. So ibig sabihin, alam ni C J kung paano gagawin sa kandidata yung kanilang pam, ano, pasabog na pasarela, di ba? So, yun ang tinuturo ni C J. Alam niyo, tulad nga na sinabi ko, paulit-ulit ko na lang to sinabi dito eh. Yung napanood ko si C J na talagang rumampa sa harapan ko dito sa Miss Grand International, alam mo, sobrang talagang kitang-kita ko yung detalye, kung paano siya pumalo, paano siya pumihit. Masasabi ko, very beauty queen talaga. Yung alam mo yun, hindi bakla ang magiging dating ng kanyang pasarela, kundi talaga napakalakas ng dating at napakatapang na queen. The way kung paano pumose, the way kung paano tumingin. Alam mo yun, yung bawat ikot, kaliwaan talagang bongga talaga. Masasabi ko, C J, panalo. The way kung paano bumaba ng hagdanan, saan dapat ipapalo yung paa, saan ba titingin, and then paano ba magtatapos ng pasarela. Napaka-winner. Sobrang detalyado. Kaya nga yung matitrain niya, kung talagang masunurin na kandidata, ay winner. Pero syempre, hindi naman sa lahat ng matitrain niya masasabi natin winner. Sabi ko nga, kung masunurin ang mga matitrain niya, magiging winner talaga. Pero kung hindi ito masunurin, sorry na lang dahil maiiwanan talaga siya sa eksena. Ganon. Kasi dapat kasi masunurin din yung kandidata kapag tinitrain ng isang coach. And then, of course, dapat talaga nandoon yung determination niya. Katulad ng nangyari kay Dia Mate at saka kay Chantal Smith na talaga namang buong buo ang kanilang eksena para sa laban, di ba? Kumbaga parang nandoon kasi na sineryoso talaga nila. And then, ayun yung resulta, maganda. Eh, paano kasi nakitaan ng magandang performance? Ay natural lang, pagdating talaga sa dulo, ay Talagang papalo ng bonggang-bongga. Kaya gusto ko talaga si C J Opiaza mag-train na sa mga magiging kandidata natin. Lalo na yung mga lalaban ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Diyos ko, ano pa bang hinihintay ninyo? Go na, <laughs> di ba? Diyos ko, ito, ipinakitaan na tayo ng bonggang-bongga na eksena, eh, bakit pa tayo aayaw? Di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, umiikot sa social media, Mama Sam, Miss Universe twenty thirteen na si Bea Rose Santiago. May plano bang sumali sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to? Oh my gosh. Alam niyo, sa totoo lang, ah, maraming mga beauty queen ngayon, no? Pag nag-post sila, ay, sasali to sa Miss Universe. Pero if she joined, masasayang naman yung titulo niyang Miss International. I think hindi na. Oo, I think hindi na. Ako para sa akin na, hindi na. Hindi na kailangan pang sumali. Kasi parang feeling ko, iconic na ang pagiging uh, Miss International. At yung, yung titulong to ay talaga namang masasabi natin na hindi biro. Halimbawa, kung si Ahtisa ay naging Miss International, tingin ninyo, ipupush pa ba yan ng mga tagahanga niya na pumunta ng Miss Universe? Siyempre, hindi na. So, yun. So, siguro yung mga runners-up, okay na yan. Pero kapag title holder ka na sa isang pageant, utang na loob as long as possible, wag mo nang ilaban. Kasi parang feeling ko, hindi makatarungan. <laughs> Alam mo yon, yung parang sayang naman yung, yung kinikilala ka. Kasi parang mas maganda na maging iconic ka na, oy, ano yan? Miss International yan. Oy, alam mo, Reina Hispanoamericana yan. Yung mga ganon. So, hindi ko sila ini-encourage na, sige, lumaban kayo uli. Para, kasi parang yung title ninyo is the same of Miss Universe. Nabigyan kayo ng magandang platform. Ah, ayan na, nakita naman natin na ah, talagang maganda din yung ipinakita nila nung during na lumalaban sila. Tapos, para sa isang corona uli, parang tama na yon, di ba? So, buti sana kung pagsali mo, winner ka kagad, <laughs> di ba? Hindi ganun kadali. Pero, yung iba na gusto sumali, sumali lang. Pero, si Bea Rose Santiago, I think it's okay na wag na siyang sumali, di ba? So, yon. Para sa manatili siyang iconic na Miss International. Kasi syempre, iba pa rin yung Miss International yan. Iba pa rin yung, ay, ano yan, reyna yan, di ba? So, yon. At yung international, isa to sa mga kinikilala natin na malaking pageant. Di ba, Christine Ann Perez? O, yan. So, yon. Para naman sa sumunod natin, chika, Miss Supranational twenty twenty-five. Kokoronahan ang bagong reyna sa June twenty-seven. Mama, sa manong masasabi mo na hindi umabot ng isang taon ang reigning ng reigning Miss Supranational from Indonesia?
Well, ang masasabi ko ay wala naman siyang masyadong eksena at ganap. <laughs> Sa totoo lang. Di ba? Ito yung reyna na parang hindi natin nakitaan na parang namayagpag talaga as a queen. Kilala natin ang supranational. Marami itong mga iniikutan ng bansa at talaga naman namamayagpag talaga ang mga reyna nila. Pero etong reyna nila ngayon, parang sobrang tahimik. Parang feeling ko, oo, nagpunta ng Vietnam, Philippines, that's all, <laughs> di ba? Or nag-Europe pa yata, di ba? So, yun. So, parang feeling ko, hindi masyado kabog. So, ngayon, kung hindi man umabot ng isang taon, ayun ay desisyon ng organization. Hindi natin alam kung ano yung eksaktong dahilan. Siguro gusto na nila magkaroon ng bagong rey-, uh, reyna and then, ayun, baka nakaready na talaga sila sa magiging format nila for this year at handang-handa na sila para sa mga kandidata. Buti nga yan kaysa naman July. Saka isang taon lang naman. Minsan nga, sa Miss Universe nga, parang seven months lang eh, or six months lang yung reigning niya, pinalitan na agad, <laughs> eh, di ba? So, yun. So, okay lang yan. Hayaan na lang natin at hintayin na lang natin kung sino ang susunod na magiging reyna ng Supranational ngayong taon na to. Syempre, excited tayo dyan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Grand International, Mama Sam, tingin mo, Michelle Arceo, dapat nga bang lumaban ngayong taon na to? Alam nyo, sa totoo lang, isa to sa mga inaabangan ko na mag-compete sa Miss Grand Philippines. Oo, si Michelle Arceo. Yes! So, yan. At I'm so excited kung sakaling sasali siya, na-meet ko siya in person. Talagang super ganda niya in person. Ayun, doon sa mga nagsasabing maliit siya, pero parang feeling ko sa mga nakikita ko nagiging kandidata sa Miss Grand, tamang-tama lang yung height niya, tamang-tama yung beauty niya, kaya netong manalo at talagang napaka-slim niyang tignan sa person. So, yon. So, I love Michelle Arceo na magbalik o magpunta dito sa uh, Miss Grand Philippines. Yes, I'm so excited kung sakaling sasali siya this year. Pero abangan natin kung ito nga ba ay makikipagbardagulan ng bonggang-bongga ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. Diba? Gusto nyo bang magbalik si Michelle Arceo? Comment below ninyo yan. So, yan! At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, Michelle Dee, makikipagpukpukan kaya ngayong taon na to sa Miss Grand Philippines? Ayan din. <laughs> Isa din niya sa mga hinihintay natin kung ito nga bang si Michelle Dee ay isa sa mga magiging kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. Siyempre, excited tayo dahil isa siyang malaking kandidata na magkukumpit. Ilang national pageant na ang napanalunan niya, dalawang malaking national pageant. And then, of course, magiging madali na lang sa kanya siguro ang Miss Grand Philippines. And then, pagdating niya sa Miss Grand International, ayun. So, tingnan natin kung siya nga ba makakapag-uwi ng corona.
Dahil parang feeling ko isa tong malaking kandidata kung sakasakali na ilalaban natin sa Miss Grand. Talagang susugal talaga ang Pilipinas ng bonggang-bongga para sa Miss Grand International dahil nakataya ang isa sa mga malaking reyna natin. Di ba? Good luck kung sakaling sasali man si Michelle Dee dito sa Miss Grand Philippines for this year. So yan, abangan natin yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo Ahtisa Manalo, pangtapat kay Veena. Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba ang Ahtisa Manalo? To be honest, ayun nga, ang dami ko nababasa ng babash kay Ahtisa Manalo. Buhay na buhay ang mga basher ni Ahtisa Manalo dahil naiirita sila kasi nagbalik na naman. Kesyo malamya daw, kesyo uh, wala daw ibubuga. Ito lang yung masasabi ko. Una sa lahat, uh, si Ahtisa Manalo, dati naman na natin pinupush to eh. So medyo nagkaroon lang ng ano, dahil hindi niya napanalo yung Cosmo. Pero kasi hindi yun dahil palpak ang trabaho ni Ahtisa Manalo. Dahil yun sa destiny na hindi nakalaan sa kanya. Nakita naman natin kung ano ang nangyari kay Ahtisa Manalo doon sa Miss Cosmo. At saka kahit pa man sabihin natin na nadisgrasya siya, inilaban niya pa rin ang laban niya. Maitayo lang niya ang Pilipinas dito sa Miss Cosmo. Pero syempre hindi siya pinalad dahil nga hindi niya siguro destiny. And then, eto, nandito siya ngayon sa Miss Universe Philippines. Why not, di ba? So, try your best. And then, let's see kung mananalo ka. So, sabi ko nga kahapon doon sa vlog ko, ah, kanina, ang tapang ni Ahtisa dahil nagbalik siya. And then, kung sasabihin mo, maganda pa siyang pantapat kay Veena. Oo, bakit hindi? May ganda si Ahtisa Manalo, may talino, may height. So, walang problema. Eh kung si Veena nga, pang-apat na beses na lumalaban ng Miss Thailand, eh, hindi kayo nagrereklamo at hindi kayo nananawa. Talagang para kay Ahtisa to, mangyayari ang dapat mangyari at wala kang magagawa doon. So, ang akin, sana suportahan na lang natin yung mga kandidata natin, kung sino man yung mga gusto ninyong kandidata, mag-focus kayo doon at i-ano ninyo yon. Hindi yun nakafocus kayo kay Ahtisa Manalo na wala namang ginagawa sa inyo, di ba? So, nandoon lang ako sa part na hayaan nyo siyang lumaban. Wala naman kayong ambag sa mga ginagawa niya at wala naman kayong taya dyan at hindi naman kayo uh, nag-donate para sa laban niya, di ba? So, kung matalo man siya dyan, problema niya na yun, hindi niyo na problema yun. So, yun yun. So, laban lang. Any, anyone Welcome to the Miss Universe Philippines, di ba? Kahit sino pwedeng lumaban dito at wala kang magagawa kung nagdesisyon sila na lalaban sila. At dito naman pantapat kay Veena, I think magandang laban to ng Pilipinas at saka ng Thailand kung sakaling silang dalawa ang magtatapat sa Miss Universe twenty twenty-five sa Thailand, dito sa Bangkok, Thailand. So, I'm so excited kung ganun ang mangyayari. Pero tulad nga na sinabi ko, tignan natin kung kaya ba nila ipanalo kasi challenge to sa dalawang kandidata. Parehas sila na magta-try, parehas sila na susubok ng kanilang mga lakas. Parehas din lang sila na ng weakness, na may kahinaan sa kanilang mga laban. And then, tignan natin kung kaya ba nila ipanalo. Kasi ito yung mga kandidata na isinisigaw ng bansa pero hindi nabibigyan ng pagkakataon maibigay sa kanila yung corona. And then, tignan natin kung this time mangyayari nga ba ang dapat mangyari. So, yan yung abangan mo kung sila nga ba ang magtatapat sa Miss Universe. And I think Ahtisa Manalo, yes, perfect na pantapat kay Veena. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.